Oh. Tuloy-tuloy, mula kanina pa ano yan, mula kanina alas 5 ng hapon. Ingat po tayo yung mga mababa. Ingat tayo sa mga mababang lugar mga idol ha. Ang lakas ng ulan oh. Oh. Ang lakas oh. Ang lakas yan. Yan. Yung tuloy-tuloy na ulan. Yung tuloy na ulan na ganito, yung simula alas 5 hanggang ating gabi, yung mga malapit po sa ilog, tabing ilog, mga malapit sa mga creek, sa bundok, lumikas po muna kayo kasi pag inabot ng hanggang alas 12 ng gabi ng ulan na ganyang kalakas, sigurado pwede magbaha, pwede mag-landslide. Basa na sila oh. <laughs> Oh, naliligo pala. Oh. Hoy, huwag niyong harangan yung kanal dyan ha. Baka harangan yung kanal mga idol eh. Malubog tayo sa baha. Ang lakas pa ng tubig oh. Oh. Yung ganyang kalakas ng ulan mga idol. Mag-ingat-ingat po tayo yung mga sa tabing ilog, mga sa tabing sapa, sa baybayin lugar. Tapos sa mga bundok, mag-ingat po tayo yung landslide. Ingat-ingat po. Ingat po tayo lahat mga idol. Tabi ng ilog, mga tabing sapa, mga tabing baybayin dagat, saka yung mga nasa mga bulubundukin lugar, mga landslide, ingatan po natin. Pag lumambot po yung lupa dyan, oh, landslide ang kalaban natin mga idol. Ingat-ingat po kayo. Ang lakas ng ulan, no? Simula alas 5 pa yan. Alas 5 pa ng hapon yan, no? Ang lalaki ng patak ng ano.